Welcome back to my channel muli. Ito po yun ang isang Engkanyosa na lagi nagsasabing hindi po ako mayaman pero maganda naman. Chawat na may kasamang hawat. Ako po si Jhaica. So guys, bago po natin umpisahan, intro muna tayo. Let's go! So ayun guys, so ang topic natin for today sa video na ito ay tungkol po sa laban ng ating bansang Pilipinas na Gilas Pilipinas versus Italy, Dominican Republic, Angola, and South Sudan. So itong pag-usapan natin ay sa summarization na lang po ito kasi tapos na po ang laban nila. Uh, zero, zero win po ang <laughs> Pilipinas. Wala po tayong naipanalo kahit isa lang po. So pag-usapan natin ang tungkol dito, bakit natalo ang Gilas, saan nagkulang, bakit natalo, sino ang dapat sisihin, and so on, so on. So, tara pag-usapan natin. So, doon po sa first game ng ating Gilas versus Dominican Republic. Ito po yung ano, yung laban na kung saan ay malaking panghihinayang natin lahat. Kasi sa totoo lang, pwede natin ma-upset ang bansang ito. Kasi nakalamang lang po sila ng uh, six points. six points lang po ang nilamang ng Dominican Republic sa ating Gilas. Alam niyo kung bakit? Kasi na sa three minutes and thirty-two seconds remaining ng time ng sa fourth quarter ay na-fouled out po ang ating star player, ang ating best scorer na si Jordan Clarkson. So, paano po natin nasabi kung ba, uh, bakit natin nasabi na pwede natin matalo ang uh, Dominican Republic? Kasi nga, six points lang po ang lamang. At saka sa three point three minutes and thirty-two seconds, marami pa po ang dapat mangyari kung nandun pa sa loob si Jordan Clarkson. Kaso wala na siya. Doon nakapag-penetrate na ang Dominican Republic ng play na pwede nilang lamangan ang Pilipinas kasi wala na nga doon ang ating star player na si Jordan. So yun nga nangyari, uh, na ungusan tayo, na-upset tayo ng bansang, bansang Dominican Republic. <clears throat> So naging top score, naging top scorer po dyan si Jordan Clarkson. Nakakapagtala siya ng twenty-eight points. Si June Mar Fajardo, sixteen points. Si Dwight Ramos, thirteen. Si Edo, seven. Si Pogoy, six. Si Scotty, five. Si Japeth, si Ravena, two. So yun. Uh, sa Sa unang quarter ay nakalamang yung ano, uh, lamang tayo, lamang tayo sa Dominican ng four points kasi twenty-two eighteen sa first quarter pa lang. So sa sumunod na sa sumunod na sa second game ay nagtabla po tayo ng forty-two points. Tapos dikit, super dikit po talaga ang laban dito sa Dominican Republic. Dito po natin, ito po yung laban na pinanghihinayangan ng lahat. Kasi kung hindi lang talaga na fouled out si Jordan ay malamang may kahit isang pana, mayroon tayong isang panalo dito sa uh, Dominican Republic. Tapos doon naman po sa second game, uh, Pilipinas versus Angola. Ito yung kung saan nag-focus si Chot Reyes. Ito talagang pinag-anuhan niya na uh, binantayan niya, ni-scout nila na pwede natin ma-upset, pwede natin matalo kasi nasa mababa, mababa silang rank sa atin. Pero ang nangyari, <laughs> nagkamali, nagkamali sila ng ano, ng pre, pre, prediction. <laughs> So yun, naging top, naging top scorer pa rin po si Jordan Clarkson, although si Jordan Clarkson lang ang nakapagtala ng double digit. Sumunod si Edos, nine, si Ramos, eight. So the rest, mababa na, mga single digit na lang nakuha. Uh, dito po sa laban nila ng Angola, uh, sa first quarter lamang tayo. So ma, ma ano tayo, ma maganda ang laro ng Gilas. Pero pagdating sa second quarter, bumawi ang Angola. Doon lumamang sila ng napakalaki. Sa third, fourth, medyo hindi na nakahabol ang Pilipinas kasi maano na talaga ang lamang ng Angola. Although ten points lang naman ang lamang ng Angola. Sa third game, dito sa first round, ang kalaban nila ay Italy. Ito yung uh, parang hindi nila, hindi na nila pinaghandaan kasi alam na nilang talo talaga sila sa Italy kasi ang Italy ay nasa rank ten. Uh, ito ang pinakamalakas na team sa Group A kung saan nandito ang Pilipinas. Sa first quarter, lamang tayo ng tatlo. Pagdating sa second quarter, uh, medyo umangat na ang Italy. Doon na na parang nabubuhayan na sila. Talagang lumalabas na ang kanilang laro. So yun. Third quarter, although humahabol ang Pilipinas, pagdating sa fourth quarter, uh, Nakahabol ng konti pero hindi sapat kasi kapos na talaga. Hindi na maihahabol. So, nalaglag tayo sa classification round. Pagdating sa classification round, ang naging kalaban natin ay yung South Sudan. Ito yung Africa. Pero masasabi ko ang South Sudan ay malakas na team din sa Africa. So, dito ko masasabi na dito tayo kinarni ng todong-todo ng South Sudan kasi ang score ay sixty-eight eighty-seven. So, parang fifteen points. fifteen points ang lamang ng South Sudan. Sila ang nakapagtala ng malaking ano sa atin, na nakapagtala ng malaking lamang. Kung tutuusin, ang Italy nasa rank ten sa buong mundo, Dominican nasa rank twenty-three, tayo nasa rank forty, ang Angola nasa rank forty-one, at saka rank forty-two naman ang South Sudan, ay sixty-two ang South Sudan. So napakalayo sa Pilipinas. Kumbaga, nasa dulong-dulo na ang South Sudan, pero na-upset tayo ng South Sudan. So tara, pag-usapan natin ang bakit natalo tayo ng mga bansang ito. So unang-una, one, two, three, four games, walang pagbabago, walang ginawang adjustment ang ating coach. Unang-una talaga dito ang dapat sisihin ay yung, yung coach natin. Kasi alam na niya, mm, alam na niya ang mga laro, uh, alam na niya kung anong mangyayari, pero hindi siya nag-adjust. Wala siyang adjustment eh. Dito tayo naka, dito tayo nakaka, lalo na yung doon sa, uh, doon sa laban ng, sa, uh, ng Dominican Republic at saka ng Gilas. Hindi siya nag-adjust. Gamit na gamit ang mga player. Uh, sa first game, hindi man lang nakapagpahinga ang mga starter niya. Hindi man lang hindi siya marunong mag-shuffle o gumamit ng mga player na kung kailan niya gusto, kung kailan pwedeng ipasok. Ayun. Doon talaga na ano na nawalan, nawalan ng nang wala, nawalan ng utak. <laughs> Nawal, nawalan ng ng ano ng play ng Pilipinas, nawalan ng, kasi ang coach natin ay wala, <laughs> wala rin alam. <laughs> Wala siyang alam. <laughs> Yun lang, paulit-ulit. Uh, dapat uh, expect na niya na ang kalaban ay pag, pag babantayan talaga ay si Jordan Clarkson. So, yun nga nangyari. Si Jordan, Jordan Clarkson talagang binabantayan ng mga kalaban. Biruin mo, tatlo, dalawa ang bumabantay sa kanya. Tapos ginawa pa niyang point guard.
So, paano pa makakapag-penetrate ng play ang point guard kung sa ano pa lang, dinodouble team na siya? Kung gumamit siya ng ibang point, dapat point guard, marami tayong mga legit na point guard, eh, pero wala eh. Nasaan sila? Wala. Hindi kinuha. Dami nating legit na point guard. Ang dapat ng position doon ni Jordan ay shooting guard. Para ang point guard, sila ang makakapag-penetrate ng play. So, pwede niyang ipasa doon pag libre si Jordan. Diba? Ganyan ang nangyari sa apat na laro nila. Hindi nakapag-adjust ang ating coach. May mga big men naman tayo, okay naman ang laro nila. Okay sila. Pero, ang problema natin ay hindi natin nai- napapaikot ang bola. Katulad ng mga kalaban natin, di tulad ng kalaban natin na ang bilis ng ikot ng bola, hindi nag-stay sa isang tao lang. Maganda ang ano nila, ang rotation ng bola nila. Kasi mag- may mga legit silang point guard. Ang point guard nila, ina, wala, minsan walang bantay. So nakakapaggawa sila ng play. Diba? Hindi katulad sa atin na basang-basa na ng kalaban na ito, doon kay Jordan, i-double team si Jordan kasi nandun sa kanya ang bola. So, hindi nakakapag, ano ng, ano, ng, ng play kasi doon pa lang, uh, na do-double team na si Jordan. Tapos, walang pahinga. Hindi ginagamit ang ibang player. Kung sino ang nakaka, sino ang mainit sa loob, yun ang ilalabas ni coach. Ano ba yan, coach? Parang pambarangay lang yan ng coach, coaching mo eh. Charot. <laughs> Na may kasamang harot. Hindi, totoo lang. Real talk lang tayo kasi kung tutuusin talaga, pambarangay lang talaga ang kanyang pagko-coach. Hindi siya pang world. Char. World Cup po ito, pinag-uusapan natin. Hindi barangay. Natalo tayo unang-una, hindi familiar ang mga player. Hindi nila kilala ang isa't isa. Walang chemistry. So, expect mo mananalo? Oo, nandun na tayo, magagaling ang mga player natin. Pinakamalakas na line-up sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Pero ano nangyari?
Nga nga. Di ba? Nga nga tayo pagdating sa world stage. Kasi, yung coach natin, ganun din. Nga nga rin. Alam niyo kung umpisa, umpisa pa lang, na, hindi lang dapat ang coach ang sisihin dito, eh, pati yung S B P na to. Kasi kung noon pa, nakinig kayo sa taong bayan, na huwag si Coach Chot Reyes ang ipag-coach dyan sa World Cup. Andyan si Tab Baldwin, Tim Cone. Bakit si Chot? Anong meron? O ano ngayon? Di lang kayong napahiya, pati kami. Tingnan nyo. Andyan na, magagaling na mga player, pero hindi marunong gumamit ng player ang ating coach. Kasi pangbarangay lang ang alam niya. Kung noon pa sana niyan, pinalitan yung coach na yan, di sana ganito ang mangyayari sa Pilipinas. Mahal na nga ang bigas. Stress pa kami sa mahal ng bigas, tapos stress pa kami ngayon sa pagkatalo ng Pilipinas. Huh? So yun po ang uh, kinagagalit ng mga tao. Bakit pinagsisiksikan niyo dyan si Chot Reyes na maging head coach ng Pilipinas? Eh wala namang alam niyan kundi pambarangay lang. Sa P B A nga, hindi siya nananalo eh. World, sa World Cup pa kaya? Hello? Kakainis. Dito pa sa bansa natin, kinarni tayo, sariling lupain. Dito sa bansang Pilipinas, kinarni tayo ng mga kalaban. Hello? Di ba kayo nahiya dyan? Wala tayong masasabi sa mga player kasi ginawa nila ang lahat. Ginawa nila ang lahat para lang maipanalo. Pero hindi eh. Hindi sapat. Hindi sapat kasi ang sistema dito sa ating bansa ay mali. Walang sistema, kamo. Yun yun eh. Kaya ganito nangyayari sa, sa Pilipinas eh. Walang sistema, mapa-basketball at volleyball man yan. Isa pa rin yung volleyball na yan. Walang sistema. Kaya, huwag kayo mag-expect na mananalo kayo sa buong mundo, sa ibang, sa ibang bansa. Kasi sa ano pa lang, wala nang sistema eh.
Diyan, ayaw nyo kasi makinig sa taong bayan. Marami ang nakaka... Marami na nagsasabi na pa, palitan ang coach. Ayaw nyo pa rin makinig. So, anong nangyari? Hindi, nga nga. Tingnan nyo. So, yun lamang po ang aking masasabi ngayon dito po sa reaction. So, antabayanan na lang po natin ang magiging laro ng Pilipinas at ng China mamayang gabi. So, maraming salamat po sa mga nanood. Maraming salamat. Bye-bye.